Ilang daming buhangin, bato ang isang sakong semento sa pagpapatayo ng mga naglalakihang gusali? Yun ang pag-uusapan natin. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe, hit the bell para manotify ninyo ang mga susunod na video. Ayon sa National Structural Code of the Philippines 2015, Section 419, Concrete Design and Durability Requirements, Table 19-211, nakasaad dito na minimum design or lakas ng konkretong pagpapatayo ng gusali ay nasa 2,500 PSI. Pwedeng sumubra sa 2,500 PSI pero hindi ka pwedeng kumulang. Kaya ang ginagamit sa pagpapatayo ng gusali ay 3,000 PSI strength o lakas. So ngayon, ang tanong, paano mo malalaman na 3,000 PSI ang lakas ng konkretong gagamitin mo? At ano ba ang tamang mixture proportion sa ganitong konkreto? Kapag i-search mo sa Google, malilito ka sa daming itinuturo ng mga nasa Google. Pero yun ay pwede nating gamitin. Kaya naman, ayon sa aming pagsaliksik, ang gagamitin ko ay ang mixture proportion. Ano ba ang mixture proportion? 1 to 3, 0.5. Ang mixture proportion ay ganito: 1 to 3, 0.5. Isang bag na semento, dalawang buhangin, tatlong bato, at 0.5 na tubig. Anong panukat ang gamitin para sa semento, buhangin at bato? Kailangan natin ang balde gaya nito. Kasi ang isang balde ay katumbas ng isang sakong semento. Alam naman natin na ang isang balde ay katumbas ng isang sakong semento. So isang balding semento, dalawang balding buhangin, tatlong balding bato. So paano natin kukumpyutin ang tubig na 0.5?
So gamitin natin ang volume of methods. 0.5 tubig. Alam naman natin na ang isang sakong semento ay 40 kilos cement. So, i-multiply lang nato sa 0.5 na tubig equal 20 kilos. So, ang 1 kilo ay katumbas ng isang litrong tubig. So, 20 kilos ay katumbas rin ng 20 liters na tubig. Yun ang ating gagamitin sa paghahalo ng semento. Yun ang tamang procedure. Ang result, mahigit na 3,000 PSI ang lakas ng konkretong ginagamit natin or ginagamit sa pagpapatayo ng naglalakihang mga gusali.